Sa gitna ng isang mataong palengke kung saan nagtatagpo ang amoy ng kape, bagong lutong tinapay, at alikabok ng kalsada, may isang dalagang marahang nagtutulak ng lumang kariton. Sa loob nito, nakalagay ang mga pinaghirapang prutas, candy, at munting produktong siyang bumubuhay sa kanila ng kanyang may sakit na ama. Hindi man bagong pintura ang kariton, ngunit ang bawat ngiti ng dalaga habang nag-aalok ng paninda ay tila nagbibigay ng sariling liwanag sa lugar. At sa mismong araw na iyon, sa hindi inaasahang pagkakataon, huminto ang isang mamahaling sasakyan hindi kalayuan sa kanya. Bumaba mula rito ang isang binatang nakasuot ng mamahaling Amerikana, isang mukha at tindig na hindi mo akalaing papalapit sa simpleng tindera ng kariton. Siya ang prinsipe, ang nag-iisang tagapagmana ng isang malawak na kaharian ng negosyo. Ngunit sa paglapit niya, hindi kayamanan ang dala niya, kundi isang titig na tila matagal nang naghahanap ng dahilan para tumigil ang mundo. Isang sulyap. Isang simpleng "Magkano po ito?" Isang ngiti ng dalaga na walang halong pag-aalinlangan. At doon nagsimula ang bagay na ni minsan ay hindi inakala ng prinsipe, ang pagkahulog ng kanyang puso sa unang tingin. Simula noong araw na iyon, araw-araw, walang palya, binibili niya ang lahat ng paninda ng dalaga. Hindi niya sinasabi kung bakit. Hindi rin niya pinapaalam kung sino siya. Masaya na siyang makita ang saya sa mga mata ng dalaga sa tuwing naubos ang paninda nito dahil sa kanya. Ngunit walang lihim ang hindi napag-uusapan. At nang makita ng kanyang ina ang kakaibang paggalaw ng anak, doon nagsimula ang unos. Sa harap ng hapagkainan, mariin niyang sinabi, "Hindi kita pinapahintulutang makipag-ugnayan sa babaeng iyon. Wala siyang kapantay sa antas natin. Mayroon akong napili na para sa'yo." Parang kidlat ang sakit na tumama sa puso ng prinsipe. Paano niya ipaliliwanag sa sariling ina na minsan, ang tunay na ginto ay hindi nakikita sa suot, kundi sa puso? Hindi siya sumuko. Pero hindi rin nagbago ang ina. Kaya isang plano ang nabuo, isang lihim na pagsubok na hindi malalaman ng dalaga. Dinala niya ang kanyang ina sa kariton ng dalaga, ngunit siya mismo ay nagtago sa di kalayuan. Ginawa ng ina ang hindi inaasahan, kunwari siyang wala ng pera at sinubok ang dalaga. At doon nagsimula ang sandaling hindi malilimutan, ang sandaling magpapayanig sa puso ng isang maharlika. At ang sumunod na nangyari, iyon ang magpapabago ng lahat. Habang nakatayo ang prinsipe sa di kalayuan, nakasilip mula sa likod ng isang nakaparadang delivery van, unti-unti siyang nilamon ng kaba. Hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon ng kanyang ina, lalo na't hindi nito alam na ang babaeng kaharap niya ngayon ang dahilan kung bakit araw-araw siyang nagmamadaling bumaba sa palasyo, para lang bilhin ang paninda ng isang simpleng cart girl na minsang ngumiti sa kanya at hindi na muling nawala sa kanyang isipan.
Sa gilid ng makipot na eskinita, nakatayo si Althea, ang dalagang may simpleng kariton na puno ng sari-saring prutas at kakanin. Pawisan man at pagod, nanatili pa rin ang malinis niyang tindig, ang banayad na ngiti, at ang malagintong kabutihang hindi kailanman tinatalo ng hirap. Nang lumapit ang ina ng prinsipe, hindi niya kinilala ang babaeng nakasuot ng simpleng bestida at nakasombrero, mukhang isang pangkaraniwang mamimili lamang. "Magkano po ang suman?" tanong ng ina niya, pinipilit gawing kalmado ang boses, kahit may halong pagdududa at pagsusuri sa bawat galaw ng dalaga. Napangiti si Althea. "Ay, ma'am, pasensya na po, pero medyo kulang po yata ang pera ninyo." Napatingin ang ina niya sa hawak na mga baryang sadyang kinulangan niya. Sinubukan niyang ilagay ang sarili niya sa posisyon ng mga ordinaryong tao, kung paano sila tinatrato, paano sila pinapangaralan, paano sila tinitimbang. Pero si Althea iba. "Huwag po kayong mag-alala," malumanay na sagot ng dalaga. "Babayaran niyo na lang po kapag may pera na kayo. Hindi po kailangan ngayon." Nagulat ang ina. Walang panghusga. Walang pangmamaliit. Walang hinihintay na kapalit. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng paghanga sa isang babaeng wala sa kanilang mundo. Sa malayo, hindi mapakali ang prinsipe. Pinipigilan niya ang sarili, pero nanginginig ang kamay niya sa kaba. Sana, sana makita ng mama ko kung ano ang nakita ko kay Althea. Sana maramdaman niya kung bakit araw-araw akong nabubuhay dahil sa isang simpleng ngiti, isang ngiting hindi ko kailanman nakuha sa loob ng palasyo. Lumingalinga ang ina, tila hindi mapakali. Ramdam ng prinsipe ang bigat ng tensyon. Pero biglang ngumiti ang ina. Isang maliit, mahinahon, totoong ngiti na matagal ang hindi nakita ng prinsipe mula sa kanya. Tinanggap niya ang suman mula sa dalaga. "Salamat, hija, hindi ka pala tulad ng iniisip ko." Naghalo ang emosyon sa dibdib ng prinsipe, gulat, pag-asa, at takot na baka hindi pa ito sapat. But the real test had only begun, and none of them knew the deeper twist na paparating, isang rebelasyon na hindi nila inakalang mag-ugnay sa kanilang tatlo ng mas malalim pa kaysa sa iniisip ng sinuman. Hindi pa nila alam na isang lihim ang matagal nang nag-ugnay sa pamilya ng prinsipe at sa nakaraan ni Althea. Isang lihim na magbubukas, magpapaiyak, at magpapabago sa kanilang kapalaran, at sa mismong sandaling iyon, habang mahina pa ring umuugong ang tunog ng mga dumadaang jeep at tricycle sa gilid ng palengke, naramdaman ni Aira ang presensya ng isang taong hindi niya kilala, isang babaeng elegante, matikas ang tindig, at halatang lumaki sa marangyang buhay. Nakasuot ito ng simpleng pearl earrings, ngunit ang bawat galaw ay parang may dalang otoridad.
Hindi niya alam na iyon pala ang reyna, ang ina ng prinsipe, na nagkunwaring isang ordinaryong mamimili. "Magkano po ang mga prutas ninyo, hija?" Mahina ngunit malinaw na tanong ng reyna, pilit ikinukubli ang pagiging sosyal sa tono ng pananalita. Ngunit si Aera, gaya ng nakasanayan niya, ay ngumiti lamang ng malumanay, ang ngiting iyon na unang nakaakit sa prinsipe. "Nay, kung ano pong kaya ninyo, yun na lang po. Hindi ko naman po tinitingnan ang bulsa ng mga bumibili sa akin. Kahit kaunti lang, sapat na po." Sa likuran, habang nakatago, muntik nang mapaluha ang prinsipe. Ito ang dahilan kung bakit niya minahal si Aera, ang kababaang loob, ang kusang kabaitan, at ang kawalan ng anumang pag-aalinlangan na tumulong kahit pa siya mismo ay salat sa buhay. Ang reyna naman, bagamat pilit pinipigilan ang sarili, ay natigilan sa sagot ng dalaga. Hindi sanay ang matanda na may taong hindi sumusukat ng halaga batay sa pera o rangya. She was raised in a world where worth is measured by status, not kindness. Kaya sinubukan niyang subukan pa si Aera. "Wala akong dalang pera ngayon," sabi ng reyna, kunwari nahihiya. "Pwede ko bang balikan na lang bukas?" Isang iglap lang ang lumipas bago tumango si Aera. "Opo naman, Nay. Kahit kailan po. Kahit hindi ninyo bayaran, kunin niyo lang po kung kailangan ninyo. Hindi ko po ipinagbibili ang kabusugan ng iba." At iyon ang sandaling para bang tumigil ang mundo sa paligid nila. Ang reyna, sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, ay hindi nakapagsalita. Si Aera, isang simpleng cart girl na araw-araw ay pinipiling tumayo sa ilalim ng araw, ay nagpakita ng tunay na kagandahang hindi kayang bilhin ng kayamanan. At sa likod ng isang luma, ngunit malinis na poste, nakapikit ang prinsipe, pinipigilan ang sariling tumakbo palabas at yakapin ang dalagang minamahal niya ng buong puso. Ngunit hindi pa tapos ang pagsubok. Dahan-dahang iniabot ng reyna ang isang mansanas, isa sa pinakamaganda at pinakamahal sa pila ng prutas. "Aera, bakit mo ginagawa ito? Bakit mo ibinibigay ang hirap mo kahit hindi ka sigurado kung babalikan kita?" Ngumiti lamang ang dalaga, simple, totoo, walang anumang drama. "Nay, kasi po darating ang araw na ako naman ang mangangailangan. At kung paano ko trinato ang iba, sana ganoon din ang trato nila sa akin. Lahat po tayo may araw na mahirap at may araw na makakatulong tayo." At sa likod, halos bumigay ang tuhod ng prinsipe sa narinig. He fell harder. Deeper. Without escape. At ang reyna. For the first time, naramdaman niyang baka nagkamali siya. Baka ang babaeng ito, ang babaeng inaakala niyang mababa ang antas, ay mas mataas pa ang dangal kaysa sa maraming nakilala niya sa palasyo. Huminga siya ng malalim. "Totoo bang araw-araw ganoon ka?" tanong ng reyna, hindi na maitatago ang pagkamangha. "Hindi po," sabi ni Aera, nakatawa ng mahina. "Nasa mood ko rin po minsan, pero kung kaya kong maging mabait, bakit hindi?"
At iyon ang sagot na tuluyang nag-alis ng higpit sa puso ng reyna. Pero bago pa man siya makapagsalita ng kahit ano pang makabuluhan, lumakas ang hangin. May tumilamsik na putik sa sahig. At may biglang bumulong mula sa likod niya. "Ma! Tama na siguro ang pagsusulit." Nagulat ang reyna. Nagulat si Aira. Dahil ang prinsipe lumabas mula sa kanyang pinagtataguan, sa sandaling iyon na halos hindi na makahinga si Alonzo sa kaba, dahan-dahang lumapit ang kanyang ina sa simpleng kariton ni Mira. Walang anumang palamuti, walang kahit anong bonggang dekorasyon, tanging isang maliit na tolda, ilang lumang basket, at ang halimuyak ng bagong lutong kakanin ang nagbigay ng init sa lugar. Pero para kay Alonzo, iyon ang pinakamagandang tanawin na nakita niya sa loob ng maraming taon. Nakatago siya sa likod ng isang nakaparadang tricycle, bahagyang sumisilip, halos kinakain ng sariling kaba. Hindi niya alam kung ano ang mangyayari, at kung ang buong plano ba niya ay magiging simula ng isang panghabang buhay na pag-asa o isang masakit na katapusan. Ang ina niyang kilala sa pagiging istriktong may mataas na pamantayan ay dahan-dahang tumingin sa mga tinda ni Mira. Hindi agad nagsalita, nagmasid lang. Tinitigan ang bawat detalye, kung paano nito inayos ang mga kakanin, kung paano malinis ang bawat balot, at kung gaano kabusilak ang ngiti nito kahit pagod. Habang nakataas ang tingin ng kanyang ina, nagtanong ito, pero may halong pagsubok sa boses. "Magkano ang isang bilao ng suman, iha?" Hindi alam ni Mira na sinusukat siya mula ulo hanggang paa, hindi bilang tindera, kundi bilang posibleng asawa ng isang prinsipe. Napalunok si Mira, pero ngumiti pa rin. "Pasensya na po, ma'am, pero kaunti na lang po ang natitira. Kung gusto niyo po, tingnan niyo na lang po kung alin ang pinakamaganda para sa inyo. Kahit maliit lang po bayad ninyo, ibibigay ko pa rin." Nanlaki ang mga mata ng ina ni Alonzo. Hindi dahil mura ang presyo, kundi dahil nakita niya ang totoong dahilan. Hindi pera ang nagdadala ng kabutihan sa puso ng dalaga. At sa puntong iyon, may kakaibang katahimikan na bumalot sa pagitan nila. Pero hindi doon natapos. Nagkunwari ang ina na wala itong dalang pera. Tiningnan lang niya si Mira at mabagal na sinabing, "Iha, paano kung wala akong dalang pambayad ngayon?" Ang tanong na iyon, para kay Alonzo, ay parang pagsabog sa dibdib niya. Ito ang moment of truth. Ito ang magtatakda kung tatanggapin ng kanyang ina ang babaeng mahal niya o tuluyan niya itong tatanggihan. Huminga ng malalim si Mira, tiningnan ang mga mata ng estranghera, at walang pag-aalinlangan na iniabot ang pinakamaganda niyang bilao. "Ma'am, kung nagugustuhan niyo po, kunin niyo na po. Kahit hindi ninyo mabayaran. Ang mahalaga po, may maiuwi kayo." At sa sandaling iyon, nag-iba ang ekspresyon ng ina. Parang may kung anong tumama sa puso nito. Parang unti-unting natutunaw ang mga paniniwala niyang kay tagal niyang pinanghawakan.
Habang nakatago sa likod, halos maluha si Alonzo. Ito ang unang pagkakataon na nakita niya ang kanyang ina na hindi sigurado na hindi matapang kundi apektado. Pero bago pa man siya makalapit para tingnan ang reaksyon, biglang may dumating. Isang mamahaling kotse. Isang driver na nagmamadaling bumaba. At isang bagong karakter na papasok sa eksena na magpapalig sa lahat ng tensyon at emosyon. At dito muna natin iiwan. Sa sandaling ramdam na ramdam ang pag-ikot ng tadhana, habang nakatayo si Lira sa tabi ng kanyang maliit na karitong kahoy, napansin niyang tila mas marami ng taong dumadaan kaysa karaniwan. Hindi niya alam kung bakit tila lahat ay palihim na tumitingin sa direksyon niya, bumubulong-bulong, at minsan pa nga ay parang nag-aabang ng kung ano. Hindi niya alam na nasa di kalayuan, nakasilip mula sa loob ng itim na SUV, ang prinsipe, si Adrian, na kinakabahan na parang unang beses ulit hihinga. Sa tabi niya, ang kanyang ina, ang reyna ng kanilang tahanan, isang babae na kilalang matikas, matapang, at hindi nasisilaw sa simpleng kabaitan. Pero ngayong papalapit siya kay Lira, ramdam ni Adrian ang kakaibang bigat ng bawat hakbang ng sariling ina. Nakasalalay dito ang lahat, ang pagmamahal niya, ang kinabukasan nila, at ang pag-asa niyang matanggap ang babaeng minamahal niya ng buong puso. Si Lira naman, walang kamalay-malay sa lahat. Payapa siyang nag-aayos ng prutas sa kanyang kariton, mansanas, saging, dalandan, pinupunasan gamit ang lumang panyo, at pinapaganda kahit alam niyang halos walang bibili sa hapon na iyon. Nang maramdaman niyang may huminto sa harap niya, agad siyang ngumiti, iyong uri ng ngiti na walang arte, walang pag-aalinlangan, at may dalang init na hindi niya namamalayan ay matagal nang hinahanap ng nakaharap niya. "Magkano ang isang bungkos na to, hija?" Malamig ngunit kontroladong tanong ng ina ng prinsipe. Agad na tumango si Lira, nag-abot ng presyo, at palihim niyang minamasdan ang ginang. Hindi niya alam kung bakit parang pamilyar ang tindig, ang ayos, at ang bigat ng presensya nito. Pero hindi siya nagtanong. Hindi iyon ugali niya. Ang tanging meron siya ay respeto, kababaang loob, at ang paniniwalang ang bawat taong humihinto sa kanyang kariton ay may dalang kwentong hindi niya kailanman husgahan. Pero nang abutin na ng ginang ang kanyang pitaka, wala itong makuhang pera. Wala. Kahit isang baryang barya. Napatigil siya, natigilan, at para sa unang pagkakataon, unti-unting nabasag ang kanyang komposur. At dito nagsimula ang tunay na pagsusulit. Hindi man lang nagdalawang isip si Lira. Hindi siya nagbaklas ng presyo, hindi siya nag-alinlangan, at hindi niya inusisa ang dahilan.
She simply smiled. "Ay, ma'am, okay lang po. Kunin niyo na po. Kahit bayad niyo po bukas o kahit di niyo na po bayaran. Mas mahalaga po na may maiuwi kayong prutas." Nagulat ang ginang, hindi sa kawalan ng bayad, kundi sa dalisay na kabutihan ng simpleng babae sa kanyang harap. Walang bakas ng pagsasamantala. Walang pagnanasa. Walang kahit anong pahiwatig ng pag-asa sa kapalit. Isang kabutihang hindi hinihingi, hindi binibili at hindi pinipeke. At mula sa loob ng AC, si Adrian halos hindi makahinga. Pero hindi pa tapos ang eksena. Dahan-dahan, ibinaba ng ginang ang prutas, tiningnan si Lira ng diretso sa mata at sa unang pagkakataon, mula nang mag-away sila ng kanyang anak tungkol sa babaeng ito, may bahagyang pumutok na bitak sa makapal na pader na matagal na niyang itinayo. At bago pa makapagsalita si Lira, dahan-dahan na lamang siyang ngumiti ang ginang, isang ngiting hindi maintindihan ni Lira, pero sa loob ng AC, alam na alam ni Adrian ang kahulugan yon. Ngunit hindi pa niya alam na may susunod pang tanong ang kanyang ina. Isang tanong na magpapayanig sa puso ng dalaga. At doon mapuputol. Sa sandaling iyon nang magtago si Prince Arian sa likod ng malaking puno malapit sa pwesto ng dalaga, halos maramdaman niya ang mabilis na tibok ng puso niya. Tila ba bawat segundo ay humahaba, bawat paghinga ay kumakapit sa pag-asa na sana, sana makita ng kanyang ina ang kabutihang matagal na niyang nakikita kay Lina. Tahimik niyang sinundan ng tingin ang kanyang ina habang unti-unti itong lumalapit sa maliit na kariton ng dalaga, ang kariton na ilang linggo na rin niyang ginagawang ibahaipin ng bawat dahilan kung bakit unti-unti siyang nagbago. Si Lina naman, walang kamalay-malay na sinusubok pala siya, ay nag-aayos ng mga prutas at tinapay na itinitinda, maingat, may pagmamahal, may pagod ngunit hindi nawawala ang ngiti. Nang makita niya ang ginang na nakaayos, halatang galing sa mayamang pamilya, agad siyang ngumiti ng magalang. "Magandang araw po, ma'am. Ano pong nais ninyo?" tanong ni Lina, walang kahit anong bakas ng alinlangan o takot, kahit halatang hindi basta-bastang customer ang kaharap niya. Nagkunwaring naghanap-hanap ang ina ng prinsipe. Ilang, ilang pirasong prutas lang, iha, pero mukhang wala akong dalang pera ngayon." Para itong paghampas sa tahimik na hangin. Isang subok. Isang bitag. Isang pagsukat sa puso ng dalaga. Si Arian, mula sa kanyang pinagtataguan, halos hindi makahinga. Alam niya kung gaano kabigat ang tanong na iyon para sa isang katulad ni Lina, isang babaeng ang araw-araw ay nakadepende sa bawat baryang kita niya. Ngunit nakita niyang hindi nagbago ang ekspresyon ni Lina, hindi nagkulubot ang noo, hindi nanghinayang.
Sa halip, ngumiti ito ng mas malumanay kaysa kanina. "Ma'am, okay lang po. Kumuha po kayo. Kahit isa lang kung gusto ninyo. Kung wala po kayong pera ngayon, babalik po kayo kapag mayroon na." Nanlaki ang mata ng ina. Halatang hindi niya inasahan iyon. At si Arian, naramdaman niya ang pagsikip ng dibdib. Hindi dahil sa takot. Hindi dahil sa kaba. Kundi dahil sa matinding pag-ibig na lalo pang lumalim, lumawak, tumibay. Habang pinagmamasdan niya ang eksenang iyon, napansin niyang bahagyang nanginig ang mga daliri ng kanyang ina, tila ba may naaalala, may tinatamaan, may nagigising na emosyon na matagal nang tinabunan ng mga pamantayan at pagkiling sa estado sa buhay. Pero hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Dahil nang iabot ni Lina ang prutas, napansin niya ang bahagyang pagod sa mata ng ginang. At imbes na tapusin na ang transaksyon, malumanay niyang sinabi, "Ma'am, gutom po ba kayo? May tinapay din po ako. Libre na rin po kung gusto ninyo. Hindi po dapat nahihirapan ang sinuman kahit saglit lang." At doon huminto ang ina ng prinsipe. Huminto na parang may narinig siyang salitang matagal na niyang hindi naririnig, kabutihan. Hindi peke. Hindi pakitang tao. Hindi galing sa kayamanan, kundi galing sa tunay na puso. At habang nakatingin si Arian, para bang unti-unting nababasag ang matigas na paniniwala ng kanyang ina. Pero bago pa siya makasiguro, may bigla pang nangyari na mas magpapagulo, magpapainit, at magpapalalim sa kwento nilang tatlo. Ang hindi alam ni Elena, mula sa malayo ay nakasilip si Prince Adrian, nakatago sa likod ng itim na V. Nakikita niya kung paano ngumiti ang kanyang ina, hindi ng pilit, hindi ng pamayabang, kundi ng isang ngiting matagal na niyang hindi nakita, isang ngiting totoo, isang ngiting may paghanga. At dahil doon, lalo pang bumilis ang tibok ng puso niya. Hindi dahil sa kaba, kundi dahil sa pag-asa. Samantala, si Elena naman ay nagtataka kung bakit parang may kakaibang ningning sa mata ng matandang babae. Hindi niya alam kung bakit napakabait nito, o bakit paulit-ulit na sinasabi na napakaganda ng puso mo, Hija. Hindi niya rin alam kung bakit parang may mga tanong na makahulugan, mga tanong na hindi normal na tinatanong ng isang karaniwang mamimili, tulad ng, "Simula pa ba noong bata ka, ay ikaw na ang nag-aalaga sa pamilya mo? Hindi ka ba napapagod gumawa ng tama kahit walang kapalit? Wala ka bang hiniling para sa sarili mo?" Pero kahit nakakagulat, nanatiling magalang si Elena. Sumagot siya sa paraang marahan, mapagkumbaba at puno ng paggalang. Hindi niya kailanman ipinakita ang pagod niya. Hindi niya inireklamo ang hirap. At higit sa lahat, hindi niya hiningi ang kahit isang pisong dagdag. At doon-doon nakaramdam ng tila kirot sa puso si Senora Isabel. Para bang sa unang pagkakataon, nakikita niya ang sarili niya noong kabataan niya, isang babaeng nagsumikap, nagtiis, at nagpakatatag.
Isang babaeng tulad ni Elena. Isang babaeng hindi nakaangkla ang halaga sa pera, sa titulo, o sa antas ng buhay. Mula sa sasakyan, hindi makapaniwala si Adrian sa nakikita. Hindi siya makagalaw. Hindi niya magawang lumapit. Para siyang batang sabik pero nanlalamig sa kaba. Ngunit habang tinitingnan niya ang tagpong iyon, unti-unti niyang nararamdaman na baka baka ito na ang pagkakataon. Baka ito na ang sandali na matagal niyang hinihintay, ang unti-unting paglambot ng puso ng kanyang ina. Ngunit biglang may nangyari. Nagbago ang mukha ni Senora Isabelle. Mula sa ngiti ay naging seryoso, halos malamig. Tumingin siya diretso kay Elena, malalim, parang may kailangan siyang malaman, parang may iniimbestigahan siya. At sa mababang tinig, sinabi niya ang hindi inaasahang tanong. "Hija, kung sakaling may isang mayamang lalaking mag-alok sa'yo ng magandang buhay, tatanggapin mo ba?" Napatingin si Elena, nagulat, hindi sigurado kung biro ba iyon o totoo. At doon unti-unting nag-iba ang ihip ng hangin. Sa sandaling iyon, habang nakatago pa rin si Prince Adrian sa likod ng maliit na post sa gilid ng kalsada, hindi niya maialis ang tingin sa ina niya at kay Elara. Kita niya ang bawat kilos, bawat ngiti, bawat pag-aalangan ng dalaga habang inaabot ang paninda. Hindi niya alam kung kinakabahan siya o natutuwa o pareho. Ang hindi niya alam, napapansin pala ni Elara ang kakaibang titig ng ginang. At kahit nagtataka siya, pinili niyang ngumiti pa rin. "Ma'am, medyo luma na po yan kaya wag niyo na pong bayaran," sabi ni Elara ng may tipid na tawa, habang iniaabot ang isa sa pinakamagandang piraso ng adornment na gawa niya. Napatingin ang ginang, hindi dahil sa paninda, kundi sa mismong ugali ng dalaga. Walang pag-aalinlangan, walang pagdududa, handang magbigay kahit sa isang estrangherong mukhang may pera. Tila may kumirot sa puso niya. Samantala, si Adrian sa kanyang pinagtataguan, napahawak sa dibdib niya. Para bang naramdaman niya ang isang maliit, marahang pag-asa. "Masana makita mo," bulong niya sa sarili. "Sana makita mo kung gaano siya kabuti." Napansin niyang huminga ng malalim ang kanyang ina, parang may gustong sabihin pero pilit na pinipigilan. Elara naman, walang ideya sa tensyon, masiglang nag-aayos ng maliit niyang mesa, ni hindi niya alam na sinusuri pala siya ng babaeng mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng kliyenteng nasalubong niya sa buong buhay. "Anak ng hari," bulong ni Adrian sa sarili, habang napapausli ang ulo para mas makita. "Sige na, mama, konti pa." At sa unang pagkakataon, nakita niyang ngumiti ang kanyang ina, hindi yung malamig, hindi yung formal, kundi yung malambot na ngiting matagal na niyang hindi nakikita. Pero hindi pa roon nagtatapos ang lahat. Paglingon ng ina ni Adrian sa paligid, tila may napansin itong presensya. Unti-unti itong lumakad papunta sa direksyon ng pinagtataguan niya. Nanlamig si Adrian.
Hala, nakita ba niya ako? Nakahalata ba siya? At bago pa siya makagalaw, tumigil ang ina niya sa tapat ng lugar na pinagtataguan niya. At may bibitawan itong salita na hindi niya inaasahan. Isang linyang babago sa direksyon ng buong tadhana. At sa mga sumunod na araw, hindi na muling nagpakita ang prinsipe sa tindahan ni Lira. Abala siya sa paghahanda, hindi para sa isang maringal na selebrasyon, kundi para sa isang tahimik na sandali na magbabago sa takbo ng buhay nila. Samantala, si Lira naman ay patuloy pa ring nagtitinda ng kanyang mga paninda, dala-dala ang pag-asang muling makikita ang binatang nagpabilis sa tibok ng kanyang puso. Hindi niya maintindihan kung bakit tila biglang naglaho ito, ngunit pinili niyang ipagdasal na sana, kahit saan man ito naroroon, ay nasa mabuti itong kalagayan. Isang hapon, habang inaayos ni Lira ang kanyang cart, may pumaradang itim na sasakyan sa harapan niya. Bumaba ang isang babaeng elegante, may suot na mamahaling alahas, ngunit may malambot na ngiti sa labi. Siya ang ina ng prinsipe. Ngunit hindi alam ni Lira na nakahawak pa sa isang supot ng paninda ang totoong dahilan ng paglapit nito. Lumapit ang ginang na parang karaniwang mamimili at humingi ng ilang pirasong paninda, kahit halatang wala siyang dalang pera. Nag-alinlangan si Lira, ngunit sa huli ay pinili niya ang kabutihan. "Walang problema po," sabi niya, "kahit wala po kayong pambayad, hindi ko kaya tanggihan ang taong nangangailangan." At sa mismong sandaling iyon, sa likod ng isang poste, lumabas ang prinsipe, ngunit ngayon, may luha sa mata at may tapang sa tinig. "Ma," sabi niya, habang lumalapit, "yan ang dahilan kung bakit siya ang pinili ko. Hindi dahil sa ganda. Hindi dahil sa tindang paninda. Kundi dahil sa puso niya, walang halong yabang, walang hinihintay na kapalit." Napatingin ang ginang sa anak, tapos kay Lira, at doon niya nasilayan ang kababaang loob, ang malasakit, at ang katapatan sa mga mata ng dalaga. Dahan-dahan siyang tumango, at sa unang pagkakataon, ngumiti siya ng totoo. "Anak, tama ka. Siya nga." Napaluha si Lira, hindi makapaniwala sa nangyayari. At sa gitna ng kalye, sa tabi ng maliit na cart na minsang naging simbolo ng kanyang paghihirap, lumuhod ang prinsipe at inalok siya ng singsing. Nanginig ang kamay niya, hindi sa takot, kundi sa sobrang tuwa na parang hindi kayang tanggapin ng puso. "Lira," bulong ng prinsipe, "pwede ba kitang mahalin habang buhay?" At sa harap ng nagdaraan, sa gitna ng ingay ng mundo, at sa tabi ng cart na nagbuklod sa kanilang dalawa, ang sagot niya ay isang ngiting puno ng pangarap, isang na nagpatigil sa buong paligid. Sa huling pagkakataon, bago sila sumakay sa sasakyan, hinawakan ni Lira ang cart at tiningnan ito ng may pasasalamat. Hindi dahil iiwan niya ito, kundi dahil naging daan ito sa pagdating ng pag-ibig na matagal na niyang hindi ini-expect.
At sa pag-alis nila, ang cart ay naiwan sa sikat ng araw, hindi bilang simbolo ng kahirapan, kundi ng kwentong patunay na minsan, ang pag-ibig ay dumarating sa pinakasimpleng lugar, sa pinaka-humble na paraan, at sa pinakawastong oras. At doon nagtatapos ang kwento nila, ngunit nagsisimula ang bago nilang buhay.